Ayan mga kajuit, on the way kami sa isang spot dito sa Iba. Ayan, shout out kay Jay Paradisa. Pupunta namin yung sinasabi mo kung talaga pang maganda yung lugar. Ayan mga kajuit, tadaanan din namin itong tulay ng Bangkal. Ayan mga kajuit, oh, nasa probinsya ka pero napaka-traffic. Ayan yung tulay ng Bangkal mga kajuit. So, ayan, Jay Paradisa, shout out sa iyo. Thank you sa tips ng lugar na to. At dito nga mga kajuit ay ating makikita yung sunset view. So ayan mga kajuit, napakaganda rin ng lugar na ito pala. Parang masarap mag-picnic rin dito.
Diyan lang po, sa Palanginan lang po.
Ayun yung sinasabi doon ni ano. Ayan mga kajuit, galing sila ng paril para mangisda. May mga mangrove oh, yan mga nakatanim dyan mga kajuit. So ayan nga mga kajuit, nagpunta kami dito ng aking pamilya para antayin ang paglubog ng araw.
Natatakpan ng ulap.
Na lumubog na.
Kunin mo yung baso pa mo, Luis.
Samantalahin na yung pagkakataon dahil malapit na naman akong pabalik ng Saudi. So yung building na yun, no, beach resorts din pala yun mga kajuit ni Congresswoman. Sa tinanda-tanda ko dito sa Iba, ngayon lang ako nakarating dito sa lugar na to. Actually, yung bangan na naririnig ko lang yung bangan na yan. Diyan kasi ang anuhan talaga ng mga nangingisda. Ang bangan po yan yung nag-uugnay na dagat at ilog tabang.
Mixture na to ng ano.
O dito sa part na ito ng ilog na to, maalat na to.
Pwede ka pa podcast dito. Maganda.
Oo nga. So, sa mga gustong pumunta dito, open lang naman to, mga kajit, ha?
Sa 14, pwede mag-date.
Ha? Oh, yun sa mga gustong mag-date, lalo na kapag hapon yan, habang nag-aantay ng paglubog ng araw. Itong lugar na to is sa Paril na, itong kinaupuan namin. Din sa kabila is sa Palanginan, Barangay Palanginan sa bayan po ng Iba. So, yan, ganito lang, simpleng buhay sa probinsya.
Nadaanan din natin yung ano.
Hindi mo kailangan ng maraming pira para sumaya. <laughs> Meron ka lang bibingka at pichi-pichi, okay na. <laughs> Yummy.
Ba't nandiyan ka? Kinuha yung baso?
Hmm.
Hindi niya po.
Pwede yung baso, Jules?
Andun sa may ano.
Bilis na.
Lagi kapag nagkakamali ako ng
Diyan ano sila, no? Namimikol si Adi. Di talagang malalim to noon pa. Kasi ano nga ng dagat yan. dagat na yan.
At habang inaantay namin mga kajuit ang paglubog ng araw ay masaya kami nagkwentuhan ng aming pamilya. Ayan, nagselfie-selfie na rin kami para mayroong alaala sa lugar na ito.
Lang po lang. Oh.
Hindi mo marinig yung mga sasakyan.
Natanong sana natin doon kung pwede mag-camping dito. Pwede sana tayong ano, magrenta ng bangka kahit dyan-dyan lang. Oh. <laughs> Di ba?
Ay. <coughs>
Ikot-ikot lang. Ayun yung ano, sunset oh. Kaya dapat pala talaga doon ay para kitang-kita siya.
Ay, maganda yung sunset oh.
Doon nga, dapat talaga doon sa kabila. Kaya ako.
Picture ko. Picture ko. Ay, lumabas din oh, kung kailan na ano.
Ang ganda ng sunset.
Bilog na bilog. Pababa na siya.